Nagdede na ang baby girl, ah. Dede na. Done na yung nag-brush ng teeth. Lalaro siya dyan ng bahay-bahayan. Yung kumot, pinapatali dito magkabilaan. Yan siya sa ilalim maglalaro. Okay lang din yan para di niya maisipan lumabas. Done na? Milk mo? I see. Palitan natin yung ano mo, electric fan. Minsan, pagka bagong gising siya, makakaubos siya ng dalawang nine ounce. Mamaya pag naubos niyan, manghihingi pa yan. Wala na?
More.
Ah?
More.
More? Okay, wait. Manghihingi nga siya pagkaubos na. Kulang pa sa kanya. Kaya nag-ready na ako. Here. Love, love. Ay, eat lang ako ha. Dede ka din dyan. Mamaya papalitan natin electric fan mo.